So ito yung tinatawag na torch na gami, uh, ga, pwedeng gamitin sa ating mga lutuin or pag magsugba tayo ng isda. So ayan, ito yung butane. Uh, kailangan natin na uh, ang pagpasok nito or ang pag-install nito, kailangan i naka-align ito. Ayan. Kita ba yan sa video? Pasok and then twist. Tapos hindi na yan matanggal. Ayan. And then open. Pag may rinig, may ano, marinig kayong parang hangin, ayan oh. So may lumalabas na ano. So pag open ninyo, wait, yan, tapos i push nyo dito. Again, open, push. Then pwedeng palakasin, pwedeng medyo hinaan. So, ayan.
Ang init.
So pag mag-ihaw tayo gamit ng uling, ayan, mabilis lang. Hindi na kailangan ng mga papers. See that?
Ilang minuto?
Pundo lang da da dapat. Kung kung nana ginay kuan, paypayan na lang dayon. Okay, pwede na yan paypayan.
I get like that. Yeah, nah, play. I get like that. Yeah, nah, play.